Nagdadalamhati ako sa pangyayari na may namatayan na naman tayong mga sundalo. Alam mo, paulit-ulit natin sinasabi. Kaya nga may nagtanong sa akin eh. 'Di ba yung sa yung sa politiko na interview, tinanong, are you also saying na you want Marcos to resign? Alam mo sagot ko? Anong saysay? Hindi, honestly, pagbalik-balik na rin natin istorya, anong saysay ng sigaw mong resign kung isa lang naman na magpaparesign sa mga sun- sa ating ano, uh, pangulo? Isa lang naman eh. Ang militar. Yan lang ho at sila lang ang kayang mag-alis ng isang presidente. Yung sigaw natin, sigaw lang yan, ingay lang yan. Kaya nga, ang sabi ko dun sa politiko na nag-interview sa akin, ay, sorry, sabi ko dun sa media na nag-interview sa akin, ako, instead of shouting, resign Marcos, resign Marcos, instead of shouting ganon, I would rather focus on informing the people kung papaano ba nilalapastangan ng mga government official ang ating bayan. Yan ang focus natin.
Lumaban tayo kontra terorismo. Suportahan natin ang edukasyon ng kabataan. Suportahan natin ang ating kasundaluhan sa pamamagitan ng pagbigay impormasyon tungkol sa kalaban.
Yan. Suportahan natin ang ating mga kasundaluhan. Ang ganda. Alam mo, kung ikaw yung, alam mo yun, kung ikaw yung military niyan, sundalo, yan ang maririnig mo sa vice president mo. Nakakataba ng puso eh. Bakit? Siya lang ang nagagaganyan ngayon. Noon, pa- panahon ni Pangulong Duterte, si Pangulong Duterte, lagi sinasabi yan. Ngayon, si V P Sara lang Duterte ang tunay na sumusuporta sa military, sa laban ng military. Kaya sana, yung secret message ni V P Sara sa inyo, sa A F P, eh nadidinig ninyo. Kayo ho ang nakakaalam. Hindi po si Banat By. Kung hindi, kayo po ang nakakaalam kung ano yung sikretong mensahe ni V P Sara sa inyo, A F P. Pakinggan ninyo.
Iakyat natin sa mga lokal na pamahalaan ang pagbigay prioridad sa seguridad natin bilang mamamayan. Maraming mga sundalong Pilipino na ang nagbuwis ng buhay para sa kapayapaan ng ating bansa. Dili unta nato sayangon ang ilang kabayanihon pinaagi sa atong pagpakita nga kita huyang atubangan sa kabangis sa terorismo. Unahin natin ang Pilipino, unahin natin ang Pilipinas. Shukran.